Ba, bunso? Magsisimba si Bunso. Ganda naman ng bunso namin ah. Ganda. Ayaw tumawa. Wala pa sa mood.
We're going to church. Sunday, it's Hailey's three months. Happy three months! Seryoso, kakadede lang eh.
Tumawa.
Ay, sus!
<laughs> Huli na tumawa.
Ay, sus! Nakadress yan.
Ano kaya ganyan mo?
Nakadress.
Eight, nine, twenty-nine.
Ito eh. Ah. Ano po yan? Ah, deodorant.
Philippines.
<laughs> Philippines. Ay, patingin, patingin nga po. Ah, mama oh. Ano po to? Sige po. Snacks? Or gummy? Oh, gummy bear. Oh, gusto ko to. Sige po. Thank you po.
You should give them a present, right?
Thank you.
Look.
What are these? Smart. Oh, gummy. Oh. What are these? We're good. Granola. Thank you. Mama. Guys, nandito kami sa Fraser Street. Ayun o, may Filipino grocery. Kain kami dito sa Pinpin Restaurant. Ayan o. Filipino Chinese cuisine. May Pampanga's cuisine pa nga doon, no? Pero dito kami. <laughs> Ito na pala. Ito na pala. Lagpas ako. Diyan ha. So guys, tapos na kami magsimba. eleven to twelve. Nandito kami ngayon sa Pinpin Restaurant. First time namin tatlo.
Dito?
Famous tong restaurant na to. Ayan o, yung mga pictures dyan. Mga artista ng mga pumasyal at kumain dito. May nakita kami picture ni Jose saka ni Wally. Sino pa ka nang nakita mo dyan? Celebrity?
Madami. Hindi ko masyadong maano eh. Pero famous to dito sa Vancouver, tong Pinpin Restaurant. Ayan. Lunchtime na eh. Tulog si HAILEY. Para-paraan tayo guys na... Sumasakit na yung boobs ko eh. Para-paraan tayo guys na pagmamanual pump. Habang tulog si HAILEY. Naku, makaka-copyright tayo sa kanta. Copyright. Try natin ito guys. Sagot gulaman kahit malamig. Mm. Sagot gulaman kahit malamig ang panahon. Mm. Gusto mo try ma? Ayaw mo? Try mo? Try mo? Malamig? Ikaw, Han. Try mo. Han. Sagot gulaman. Ang nauna guys, pork sisig. Wala siyang itlog.
Wala nga.
Walang itlog. Hintayin natin yung mga next na order. Uy! Naku, wag mo ano yun yung sili, Han, ha. Sa'yo na lang. Doon mo sa plate mo ilagay yung sili. Kami ni Mama, hindi mahilig sa maanghang. Ang bango, ah. Dumating na guys ang order namin inihaw na pusit.
Ayan po sila.
Hindi ko alam kung medium ba to o large. Pero sabi ni ate, depende daw sa ilalabas nila eh. Ito na guys, ang kanilang house special na fried rice and chop suey. Let's eat.
Lapit na matodas. Ayan na, nangangalahati na kami sa mga foods. Kain pa, ma. Ayan na yung plate ko, naka two rounds na ako, pero gutom pa din. Ang daming rice, ang sarap ng rice nila. Masarap din ang squid. Lahat masarap. Pork sisig sa chop suey, kaya talagang dinadayo to. Teka lang. Alin?
Sa'yo na lang yung
Oh, sige, wait lang. Kunin ko lang tong ano. After thirty minutes, uh, tingnan natin. Para-paraan, guys. Habang kumakain, nagma-manual pump. Uy, madami din, madami din. Sa right yan. Tingnan natin tong left. Hanggang four hours naman to eh, pag room temperature. Ayan yung left. Konti lang. Tulog si HAILEY. So, pwede ko na ilagay dito sa bote. Sakit na kasi talaga kanina. sixty milliliters din, no? Yan. Pwede na ibigay kay HAILEY mamaya. Ano ang natira, guys? Hinalo ko na yung sisig sa rice. And saka yung chop suey. Solve na solve kami dito. Sarap? Sarap? <laughs> Solve. <laughs> Mag-grocery na kami dito, guys. Nakita kami ng mura. One dollar each bag. Onions. Asan yung broccoli? Ang lalaki nga, no, Han? Hello? Two pieces for one dollar yung garlic. Pa din kami, guys, sa Fraser. Yan, dito kami mag-grocery. Mabuhay. Ayan, dito yan. Mabuhay Produce. Mura din dyan ang mga meat. Nasunog kasi yung dun sa Super Grocer sa Richmond eh. Tatry sana namin doon kasi dun daw pinakamurang meat. Sabi ni Kuya Tyrone. Tara na. Let's go. Kukuha sana ako ng red hotdog kaso ang mahal.
Uy!
fifteen ninety-nine, guys.
Han, Tony.
Next time. Nakakita na naman siya ng chichirya. Nakakita ng pansit canton, oh.
Ito, Tony.
Yan, oh, may mga kikiam dito. Fishball. Sarap sana, kaso ang mahal. Next time. Kailangan magtipid.
Ang dami naman ng Tommy, Han.
Magagawa tayo dyan, alam mo.
Okay. Han, bili tayo na ito thick cream para sa ano mo, carbonara.
Hmm.
Wala na yata tayo ng Nestle cream. Ito, oh.
Yan ba yun?
Oo, para din siyang yung Nestle cream na dala ni Mama.
Walang malaki?
Wala, puro ganyan lang yung size niyan. four forty-nine. Kuha tayo isa. Tapos cream of mushroom. Tingin ka dyan ng cream of mushroom. Kuha ko ng isa.
Ito lang?
Oo.
Ito, all purpose lang.
Ah, meron din pala. Eh, all purpose. Magkano yan? Yan na lang.
Wala akong presyo.
Sige, yan na lang.
Dalawa lang. Sige na.
Sige. Kasi parang naubos na yata yung ano. Meron pala dito kaso parang pinalitan nila ng ano, oh. Nilagyan nila ng sticker ng ano.
Mushroom. Kampyo. Kam.
Camp, ah, Campbell's.
Kamyo. Kam. Kampo ng demonyo daw.
<laughs> Uy. Ayan, oh, cream of mushroom pang carbonara. Dalawa.
Masyadong makakipot dito. Hindi mo makita lahat.
Kaya nga eh. Tingin-tingin tayo.
Maple flavor. Ay, may star margarine.
Ano yan?
Gusto mo star margarine?
Para sa star margarine. Ang dami na natin palaman dun eh. Hindi, parang hindi ko kailangan ng star margarine.
Hindi.
Yung spam nila, oh, maple.
Pang fried rice.
Ah.
Ayaw mo.
Di ba kahit naman walang star margarine, masarap fried rice mo.
Ito, may corned beef square.
Uy, Knorr! Ayan ha, Knorr! May malaki oh. Kuha ka ng malaki.
Ang mahal naman, Argentina nine ninety-nine.
Ito oh. Oh, di ba kailangan natin ng Knorr?
Saan?
Ayan, sa likod mo.
Ha?
Yan na lang. nine ninety-nine. Mabilis natin maubos kasi eh.
May chicken powder na ako dun.
Oo. Tapos ano ba kailangan natin?
Kasi,
Toyo. Dun. Dun, dulo yun. Toyo.
hmm, may bagong isda pa dito. Or ito, pwede rin ito. Gusto mo?
Ano ba talaga? Spaghetti o carbonara? You decide.
Ito na lang, gusto mo? Spaghetti?
Kahit anuhan.
Gusto mo spaghetti?
Kumuha na ako ng pang carbonara eh.
Carbonara na lang. Okay, maghanap ko ng...
Carbonara na lang. Next time na sa fourth month ni HAILEY tayo mag-spaghetti.
Meron ako dong ground pork na ata eh.
Okay. Bacon.
Patis. Doon na lang tayo bumili ng mga patis-patis. Mabigat.
Ha? O, sige.
Mabigat.
O, sige.
Yung toyo, doon na lang din.
Struggle is real, guys. Ang bigat ng aming dala. Ang bigat ng stroller itulak. Pero andito na kami. Malapit sa amin. Lakad na lang kami. Ah.
Sabi yan, no?
You know.
Ganyan. Ha? Ganyan ang kanas ko sa akin nung una.
Ah, ganon?
Pick up lang muna ng fire.
Kita niyo yun, guys. Nagtabihan lahat ng kotse dito. May ano. Ano yun, di ba? Fire, ano? Parang, parang fire department yung nag-rescue agad.